Ang huling sandata ng bilang manggagawa kundi itong welga. Yun na lang huling sandata para ipaglaban. Wala ka na ibang gagamitin doon. Kasi tinanggal ka na eh, dahil sa ng karapatan. Yun na lang huling tungtungan at huling welga para itindig yung welga.
Kayong sa gabi't araw ay laging nagpapagal. Kayong sa bawat oras, yaman ang iniluluwal. Bumubuhay sa puhunan at sistemang sa inyo'y nagsakdal. Sa hukuman ng mayaman, hinatulang tamad at hangal. Kayong pinarusahang maapi habang buhay, magsilbi at pakainin at bigyan ng karangyaan. Parasitikong naghahari sa lipunang kinasadlakan ng iyong uri na ang sala, manggagawa ng isinilang. Ito ay hindi kapalarang sinabi ng hari at paham. Hindi kapalaran, hindi rin pagsubok na sinasabi ng simbahan.
Bakit ang kontra ko ng manggagawa?
Ito ay isang kalagayan sinadyang sa inyo ay
Unang-una, hindi walang hindi tama ng pasahod, walang sapat na pasahod, hindi tamang benepisyo, o yung mga remittances, at ang higit sa lahat, walang katiyakan sa trabaho.
dapat wasakin at dapat baguhin. Ito ang inyong tungkulin.
Yun ang kontra ko sa
Wala nang aasahang katarungang daratal, hanggat sa ating batas ang salapi mas matimbang sa dangal at katuwiran at sa buhay niyo't karapatan na malaon ng niyurakan ng Panginoong may kapital. Ito ay hindi kapalarang sinabi ng hari at paham.
Sa ibang, hindi kami papayag.
Hindi kapalaran, hindi rin pagsubok na sinasabi ng simbahan.
Bakit? Kasi dito na kami tumagal, yung length of service ang piningatan namin, napakatagal. Di basta-basta na lang kami alisin.
Ito ay isang kalagayan sinadyang sa inyo ay na dapat wasakin at dapat baguhin.
Ang isang tema doon na para ano yan, sa utos na rin ng admin para mawalang union dito eh. Yun ang madali doon yung ano, yung ambasa natin doon. Hindi tayo papayag doon.
Ito ang inyong tungkulin.
Lalaban na kami dyan.
Ito ay hindi kapalaran sinabi ng hari at paham. Hindi kapalaran, hindi rin pagsubok na sinasabi ng simbahan. Ito ay isang kalagayan sinadyang sa inyo ay gawin na dapat wasakin At dapat baguhin, ito ang inyong tungkulin. Makasaysayang tungkulin.